For today's video, ayan na nga, andito na naman kami dahil nga graduation ng aking pinsan. So ayan, may pagkain na naman dito, <laughs> char. So invited na naman kami dahil nga graduation, dalawa pong nag-graduate. So ayan na nga, ang sarap talaga dito pag sa province dahil nga maraming pagkain, especially na yung lechon, di ba? So ayan na nga, pagkatapos niyan, umalis na rin kami at pumunta na naman kami sa kabilang birthday dahil nag-birthday din po ang aking uncle. So ayan na nga, pumunta kami doon at meron din daw pong konting handaan. Of course naman, kailangan din natin pumunta doon. Syempre, kailangan natin yan para naman respeto din tayo sa kanila dahil nag-i-invite sila sa atin. <laughs> Char! Talaga. So ayan na nga guys, ito po yung mga view nila sa lugar nila na napuntahan namin. So napaka peaceful po talaga yung lugar nila kahit uh, tahimik po talaga honestly. So nakakamiss din talaga ang ganitong lugar, diba? So ayan na nga, shoutout pala sa tito ko. Ayan nga, ayan po ay magaling po yan maglechon.
So ayan na nga, pagkatapos namin kumain lahat, so ayan, nagtumitingin kami sa view dito sa likod ng bahay nila. So napaka-peaceful po talaga yung bahay, yung lugar nila ng uncle ko dito. So sobra talaga, wala akong masabi dahil napakaganda. So ngayon pala ay tapos na pala ng harvest ng palay dito. So ayan na nga, wala nang mga palayan dyan dahil na hina-harvest na po. So summer din po dito sa lugar, pero iba yung summer talaga sa Manila kasi nga mainit kaysa dito. Kahit summer naman siya, hindi po siya masyadong mainit. So pagkatapos niyan ay kumuha din pala kami ng buko. So ayan na nga, binigyan kami ng buko ng uncle namin. So thank you so much sa uncle ko dahil nga ay nag-effort pa talagang kumuha ng buko dito sa amin, o diba? So ayan, namimiss ko rin yung kutsara ng uh, buko, diba? Kasi nga noon ginagawa naming kutsara yung buko kasi nga para hindi na maghanap ng kutsara. So Boy Scout ba, Girl Scout ba, diba? As always, gano'n naman talaga. So ayan na nga, pagkatapos yan may papaya din pala. Kumuha din pala kami ng papaya. So ang papaya na yan hilaw, kinuha ko rin kasi nga napakasarap paghilaw. So andito na pala ako sa farm. So ayan na nga, at ipapakita ko lang po sa inyo ang aming mga guyabano. So ayan, napakasarap yung guyabano, lalo na pag i-shake mo talaga siya, napakasarap. Sabi nga ng tatay ko, uh, anti-cancer daw po yung guyabano. So ayan, kailangan din natin kumain dahil lots of vitamin C din po talaga siya. So yung iba nga ginagamit nga nila ng tea yung dahon kasi nga mas gusto nila yung dahon. Yun yung iniinom nila. Pero I don't know kasi yun lang din mga naririnig. So, so pagkatapos dito ay ayan nga yung mga isda namin. Ay syempre pinapakain din niya namin ng feeds kasi nga mas mas maganda pag kumain sila ng feeds kasi nga ang ganda ng kanilang paglaki. And that's all, bye-bye.